Nevermore mula sa seryeng Wednesday. At ito ay parang kamay. Medyo nakakatakot lahat ito. Mga pare, grabe ito. Ah, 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 baka ito ay isang demonyo. Oh, balita. Balita, mga pare.
Ayon sa siguradong balita, nalaman namin na ang seryeng Wednesday ng Netflix ay kinunan sa Russia.
At itong sikat na Wednesday, mao siya yung babaeng may tirintas.
Bukod pa dyan, ayon sa isang bersyon, mismong kastilyo ni Wednesday ay nilubog sa isa sa mga lokal na lawa.
Batay ito sa totoong mga pangyayari. Wednesday, si Wednesday at ang mahika. Totoo yan. Anto ha. An ansyoha. Anto ha. Anto ha.
Abala ako.
Anto, naririnig mo ba?
Bagong episode.
Pakinggan mo ang bagong episode ng balita. Tingnan mo kung ano ang sinasabi nila.
Sa ibaba, maaring may nakakatakot at nakakakilabot na bagay na kaugnay ng seryeng ito.
Isipin mo, totoo pala si Wednesday.
Kalokohan yan, para lang yan sa mga uto-uto tulad mo.
Aba, kapal ng mukha mo ha. Sa Stopudov na balita, hindi sila nagsasabi ng kalokohan.
Teka, gamitin naman natin ang lohika. Sila nakatira sa kastilyo. Tayo, wala tayong kastilyo.
Sa Stopudov na balita, nagkwento sila tungkol sa kastilyo at lawa. Ganito na lang, pupunta ako roon, iimbestigahan ko, hahanapin ang ebidensya na dito sa atin kinunan ang Wednesday at na totoo ang kwento tungkol kay Wednesday at sa madidilim na bagay na yon. Kapag napatunayan ko, magbabayad ka ng isang libo. Gets?
Kahit lima pa.
Tara, pustahan tayo. Sige, simulan na natin mga tol, tara na. At ngayon, nandito tayo sa gubat, malapit sa kakaibang kastilyo na kamukha ng sikat na paaralan na Nevermore mula sa seryeng Wednesday. At malapit din sa paaralang ito kung saan maaaring nag-aral mismo si Wednesday ay may lawa. Heto iyon. Kaya dito tayo magma-magnet fishing para malaman kung may mga kakaiba at nakakatakot na bagay sa ilalim ng tubig na may kaugnayan kay Wednesday o sa mas nakakatakot pa. Ayan. Oops. Ha? Mga pare, kakahagis ko lang agad, may nahuli na agad. Oh, ayan na, ayan na. Ramdam ko na may nakadikit sa magnet. Hindi naman mabigat pero parang may nakuha ako. Pero mga pare, pwedeng nakakatakot at nakakakilabot to kung talagang may kinalaman ito sa Universidad ng Nevermore o kay Wednesday mismo. Medyo nakakatakot dito. Huwag ko kalimutan mag-like kung gusto nyo ang magnetic fishing. Ano yan? Damo ba yan sa tubig? Hindi. Teka, may nakikita ako. Parang bag yata to mga pare. Baka may pera o kung ano pa mang laman to. Hindi ito bag, briefcase to mga pare. Aba, kakaibang briefcase to ah. May letrang N na Ingles dito. Logo yan ng Universidad ng Nevermore. Mga pare, grabe. Tignan niyo, parang bag talaga ito ni Wednesday, di ba? Ganito itsura niya pag may ganitong bag sa totoong buhay, mga pare. Tignan niyo yung larawan. Ito yung bag na yon. Pero hindi lang si Wednesday ang may ganitong bag, pati na rin yung ibang estudyante ng Nevermore.
Baka totoo nga lahat to. Totoo, sa likod ng gubat na yon, malapit lang ang kastilyo na siyang unibersidad ng Nevermore. Isa sa mga estudyante ay naglalakad malapit sa lawa. At dahil wala lang siyang magawa, itinapon niya ng ganun lang ang bag na ito sa ilog, este. Sa lawa pala. Ano ano na ngayon? Pinakuha ko na ito. Oo, lalo at lalo itong nakakatakot kasi may mga nakakatakot na nangyayari sa unibersidad na ito. Lexus, Anton, tingnan mo, kami ng cameraman ay nakakuha ng video. Ayan, tingnan mo, may nakita kami. Tingnan mo, nakikita mo ba? Oh, ayan. Bag. Bag mula dito, mula sa Nevermore. Ito yung kastilyo na yon.
Bag lang ito na may tag at mabibili na sa mga marketplace, kaya siguro fans lang ang bibili.
Anong ibig mong sabihin mga fans? Eh paano naman yung nagkataon na ganito ang nangyari? Nagmamagnet fishing ako malapit sa lugar kung saan pwedeng nangyari lahat at nahanap ko ang bag ni Wednesday.
Kalokohan, hindi ako naniniwala.
Sige, tingnan pa natin ang ibang nahanap ngayon. Malapit ang ugnayan ng Unibersidad ng Nevermore sa bahay ng pamilya Addams dahil lahat ng nakatira sa bahay na iyon ay nag-aral sa unibersidad na ito. At nakita nyo naman kung anong klase ng mga tao ang nagtitipon doon. Parang may magnet ako at may kung anong bumubula doon. Tuwing may lumalabas na bula mula doon, nakakaramdam ako ng kaba na kasi baka may buhay na nilalang doon. Pero nararamdaman ko na may magaan sa magnet ko. Ngayon, ayan, kita na. Oy, anong meron doon? Parang nakakatakot na kutsilyo to, mga pare. Isang kakaiba at madugong kutsilyo, mga pare. Grabe, ang itsura niya matalim at may mga ngipin. Totoong nakakatakot ang itsura niya. Grabe, sa tingin ko may ganitong kutsilyo ang isa sa mga karakter sa seryeng Wednesday. Isulat nyo sa mga komento kung naaalala nyo. Kung talagang nanood kayo, kung sino ang may ganitong kutsilyo. At mukhang nagamit na talaga ito. Hindi na ako nagulat kasi kung totoo ang unibersidad na ito, siguradong may nakakatakot na nangyayari doon. Mga kaibigan, kung nanonood pa rin kayo, mag-subscribe na sa channel ko para sa mas marami pang astig na magnetic fishing at mga pakikipagsapalaran sa seryeng ito kung gusto nyo rin syempre. Grabe, uh, etong kutsilyo na to ay hindi basta-bastang kutsilyo. Para talaga itong kutsilyo na ginagamit sa mga pagpapahirap, sa mga nakakatakot at nakakakilabot na bagay. Itatapon ko ngayon ng kaunti pa kaliwa kasi sa totoo lang, laging maraming sikreto ang nakatago sa lahat ng may kinalaman kay Wednesday. Oh, may sumabit na naman. Ayan na naman ang mga bula, nakakakilabot, bumubulwak, ang kakaiba. Tingnan nyo, ang higpit ng pagkakabanat. Parang, alam mo yon, may nakapako sa kung saan. Uy, grabe, biglang bumitaw. Mukhang may napatid ako. Sige, tingnan natin. Hindi, may nakadikit pa rin sa magnet ko. Hindi pa siya walang laman. At ayun, may nakikita na akong konti. Ano kaya to? Parang kamay to. Kamay nga, puro tahi pa.
Kaibigan ni Wednesday to, nakalimutan ko pangalan niya. Parang Ting yata, di ko maalala. Isulat nyo sa mga komento kung alam nyo kung ano ang pangalan ng kamay na ito. Kaibigan yata yun ni Wednesday. Pero sabi ko nga, pakiramdam ko may isinaksak o nilagay sa lupa. Parang ako ang naglabas nun. Ngayon, hindi na siya mabilis tumakbo. Ewan, parang nakakatakot na lahat. Puno ng tahi, wasak na wasak na siya. Ay, grabe. Ibig sabihin, may masamang nangyari dito. At mukhang konektado talaga ito sa buong kwento. Sa Nevermore, sa pamilya Addams at kay Wednesday mismo. Ngayon, pati sa bagay na ito. Nakalimutan ko palang buksan ang bag na to. Nakakaintriga talaga ang laman nito. Uy, sandali lang, huwag sumilip. Ang daming kakaibang bagay dito. May nakakatuwa, kakaiba at nakakatakot. Hindi ko sure kung pwede ko itong ipakita sa inyo. Gusto nyo bang makita? Kapag nakaipon tayo ng limang libong likes sa video na ito, ipapakita ko ito sa inyo. Kaya siguraduhin mag-subscribe at mag-like kayo. Hanggat hindi natin naaabot ang tamang bilang, hindi ninyo malalaman kung ano ang laman ng bag ni Wednesday at paano konektado ang mga nakakatakot na ito sa kanya. Anton, tingnan mo ito oh.
Sandali, hindi ko maintindihan kung saan galing sa akin.
Hindi naman mahalaga lahat yan. Oh, ito ang natagpuan natin. Tingnan mo, itong bagay na to, kamay ito mula sa pelikula. Yung nakakatakot, buhay na kamay. Pero dito hindi siya buhay, pero nahanap din natin siya sa parehong lugar kung saan natin nahanap yung iba pang mga bagay.
Basta kamay lang ito, silicone mula sa manikin. Doon, ewan ko, baka inilipat lang sa tindahan o kung ano pa man.
Totoong bagay ito pero patay na. Galing ito sa seryeng Wednesday.
Buong serye, tumatakbo siya. Ano nga ba siya?
Nalunod siya, nakita natin siya sa ilalim ng tubig.
Halimaw siya kaya kaya niyang huminga sa ilalim ng tubig. Wala namang pipigil sa kanya.
Ibig mong sabihin, hindi pa sapat yun sa'yo?
Hindi, hindi, hindi.
Makakahanap pa tayo ng mas marami. Mapapatunayan natin yan kay Anton. Sige, ihulog ulit natin ang magnet dun sa lugar kung saan may nakakatakot na pagbulwak. Kasi kung dun nila itinapon ang kamay na yon, baka may iba pang nakakatakot na bagay doon. Hmm, medyo mabigat. Ayos naman ang pag-angat pero sobrang bigat ng nakuha natin ngayon. Sobrang bigat talaga, mukhang ito na ang pinakamabigat na nakuha natin ngayong araw. Ayun, may nakikita na akong konti. Grabe, ang bigat talaga. Opa, mga pare, may lumilitaw at umaangat pa. Ang laki at bigat ng nakuha natin. Kung nahulaan nyo na, i-post nyo muna ang video at i-comment nyo kung ano sa tingin nyo to. Sino mang makasagot ng tama, bibigyan ko ng puso sa comments. Sana hindi ito nakakatakot or delikado. Sigurado akong may kinalaman ito kay Wednesday at Nevermore University. Ano kaya ito? Grabe, ang astig mga kaibigan, tingnan nyo. Ito ay makinilya, makinilya talaga. Wow, tumutunog pa siya na parang totoong makinilya, ah, mga kaibigan. Alam ko na si Wednesday at ang iba pang mga estudyante ng Nevermore ay gumamit ng ganitong bagay.
Para makapag-print ng kung ano-ano mga kwento, alaala at iba pa. Paano ba ito gumagana? Hindi pa ako nagkaroon ng ganito. Typewriter, yung totoong typewriter. Nakakatuwa. Kaya pa kaya nitong mag-print ng iba pang bagay? Paano ko nagawa yon? Paano ko nga ba nagawa yon? Baka itong pindutan na to. Oo. Yan ang tunog. Sige, mag-subscribe ka sa channel ko. Ah, kung sino ang gumawa, magaling ka. Pero tingnan nyo, mga bata, itong itim na makinilya na nakakatakot ay may mga pulang mantsa na parang dugo. Lalo na dito makikita at dahil dito, nakakakilabot talaga. Ano kayang ginawa sa makinilyang ito? Baka nga may nangyari sa tao dito, hehe. Hindi ko alam, mga bata, pero nakakatakot talaga ang itsura nito. Sobrang bigat talaga nito, mga bata. Ito na ang pinakamalaking natagpuan ko ngayon. Sigurado ako may kaugnayan ang makinilyang ito kay Wednesday. Anton, Anton, tignan mo.
Oo, teka lang. Sinusubukan kong buksan ang television pero ayaw gumana.
Ipapakita ko sa iyo ngayon ang isang kakaibang television. Tignan mo. Oh, ayan. Nakita mo? Naintindihan mo? Ito, ito ay makinilya ni Wednesday. Naalala mo sinabi ko tungkol sa kastilyo. Ang kastilyo, ang Tisray, ang Nevermore University. At doon sila nagta-type gamit ang ganitong makinilya. At si Wednesday ay nagta-type din gamit ang eksaktong ganitong makinilya.
Eh di hayaan mo siyang mag-type. Ano ngayon?
Ibig mong sabihin, papayagan mo siyang mag-type? Napaniwala na ba kita?
Oo, oh, hindi. Seryo lang ito. Katang-isip lahat.
Ang dami ng ebidensya at kulang pa rin sa'yo?
Hindi, hindi. May kung sino lang. Ewan ko. Nagpapalabas ng basura mula sa bahay. Tinatamad pumunta sa basurahan kaya lahat tinatapon sa lawa.
Grabe naman. Siya nga pala, andito yung power button dyan. Ayan, sige, aalis na ako. Magmamagnet fishing pa ako.
Hindi gumagana yan. Saan ka pupunta?
Pero gusto kong malaman kung ano talaga ang nangyari at paano nasangkot si Wednesday dito. At tungkol sa... Kaya itutuloy ko ang paghagis ng magnet. Sige. Oh, ayun, may nahuli ulit. Tuwing ihahagis ko sa gitna ng lawa, ramdam ko ang matinding sagabal at may lumilitaw pang mga bula. Kaya ngayon, mag-ingat tayo ng husto para makuha natin ang natagpuang ito. Mga kaibigan, kung nanonood pa rin kayo at hindi pa kayo nag-like or nag-subscribe, hindi ko maintindihan kung bakit. Ayusin nyo na agad yan. Ayan, kitang-kita na ang bagong natagpuan. Ayan. Parang malaki at mabigat na naman to. Hindi ko maintindihan. Oh, ang creepy naman nito. Grabe. Hindi ko pa rin maintindihan ito. Nakakuha kami ng isang malaking piraso ng bakal na may mga kadena. Pero ang mga kadena na ito ay parang mga gamit sa pagpapahirap or kung anumang ganon. At nakakatakot ang itsura nito. Hindi ko maintindihan, may butas at dumi dito. Sandali, may pulang bagay. Baka bakas na naman ng dugo ito. Sige, kunin natin ang magnet. Sandali lang. Sige, sige, hugasan natin to.
Ito ay talim. Talim ito ng gilutin, tama. Ngayon ko lang na-realize. Ito ay sinaunang sandata ng pagpapahirap. Isipin mo, dito mismo may ulo ng tao at gumagana ito ng ganito. Napakakatakot at nakakakilabot na kasangkapan ng pagpapahirap ito. At gaya ng sinabi ko, may mga dugong mantsa dito at dito naman ay nakalitaw ang talim. Grabe mga pare, ang creepy nito. Sa totoo lang, mahilig talaga si Wednesday sa mga gamit ng pagpapahirap, no? Hobby niya yon, mangolekta ng mga ganitong bagay. Sana hindi niya ginamit yon sa totoong buhay. Pero kilala mo naman si Wednesday, malamang ginamit niya talaga. Kaya naman lahat ng nakita natin ngayon ay may madudugong nakakatakot na mantsa. Pero hindi malinaw kung ano ang nangyari sa bagay na yon. At ano nga pala ang tawag nila doon, sa totoo lang, lagi kong nakakalimutan. Dahil kaibigan niya yon, malabo niyang basta-basta gawin yon. Kaya malinaw na may nangyaring parang paglaban dito. Parang may umatake kay Wednesday at ginamit niya lahat ng meron siya para ipagtanggol ang sarili niya, siguro. At lahat ng ito ay nangyari sa lugar ng nakakatakot at madilim na lawa na ito. Anton, sigurado akong magugulat ka talaga dito ngayon. Tingnan mo, isa na namang tuklas tungkol kay Wednesday, gets mo? Gilyotina, hilig talaga ni Wednesday ang mga gamit sa pagpapahirap. Ang dami palang natuklasan, totoo ba ito?
Oo, oh, mukhang ang gilyotina, pero parang bakal lang ito, parang junk.
Meron pang ibang mga natagpuan doon. Meron pang ibang mga natagpuan.
Anong mga natagpuan?
Ipapakita ko ngayon, tingnan mo. Marami ng ebidensya na talagang konektado ang mga natagpuan na ito kay Wednesday. Sapat na rin na nandito siya noon. Hindi ko pa rin maintindihan ang nangyari mga kaibigan, kaya kailangan nating maghagis ng magnet. Tingnan natin kung ano ang susunod nating matatagpuan. Ano kaya ang nasa ilalim ng tubig? Muli, muli parang may nakakabit o nakadikit sa lupa. Sobrang lakas. Oh, natanggal ko. Siguradong natanggal ko mga pare. Ayan na, lalabas na. Oo, nararamdaman ko na may nakadikit sa magnet. Umaangat na at natanggal ko na ito sa lupa. Mga pare, ayun na. Kita na siya. May itim na bagay, may hindi maintindihan na lumalabas mula sa tubig. Mga pare, ano to? Parang basahan. Sandali, parang damit at kutsilyo. Kumapit magnet ko sa kutsilyo. Oo, kutsilyo nga. Grabe, puro dugo ito. <laughs> Mga pare, anong kabaliwan to? Ito yung damit, ayan ang kutsilyo. Hindi lang basta damit ito. Diyan talaga sinaksak, sa ilalim ng damit. Hindi lang basta damit do, pare, damit ito ni Wednesday. Ganito talaga itsura niya sa totoong buhay. Ito ang kanyang damit pagkatapos sinaksak siya ng kutsilyo at may dugo pa dito. At uh, tingnan nyo ng mabuti. May mga guhit dito na parang itim na uwak. Grabe, ang itim na uwak ay isang masama at nakakatakot na simbolo. At sa totoo lang, nandito rin siya sa logo ng Universidad ng Nevermore. Sa serye, laging may connection sa mga itim at nakakatakot na uwak. Ibig sabihin ba nito, tama ang teorya ko? May sumalakay kay Wednesday o hindi ko alam paano pa ito ipaliwanag. Ito na ang kanyang damit, may nakatarak na nakakakilabot na kutsilyo.
Grabe. Tulad ng sabi ko, malamang hindi pa dito nagtatapos. Tinamaan siya ng kutsilyo pero patuloy pa rin siyang lumaban gamit halimbawa itong kakaibang kutsilyo niya, no, para sa pagpapahirap, gilutin at lahat ng mahawakan niya. O baka gusto niyang protektahan ng kaibigan niya na naipit sa lupa sa ilalim ng tubig. Dito na nga nagwakas ang lahat. Pero sino ba ang hindi gusto si Wednesday at sino ang tatapang umatake sa kanya? Dahil medyo nakakatakot siya at talagang nakakatakot ang karakter niya sa kabuuan. Ibig sabihin, may mas nakakatakot at mas nakakakilabot pa. Pero sino? Ihagis natin ang magnet para malaman. Ngayon din, sa lugar kung saan nahanap ang kamay at damit, doon ko ihahagis. Ano kaya ang naroon? Oh, may sumabit ulit at may lumalabas na bula. Ibig sabihin, tiyak na may natuklasan tayo ngayon. Umaasa akong ito ang magpapaliwanag ng lahat ng lihim na ito. Ipaliwanag ang nangyayari. Ayun, ayun na. Mukhang may, may bagay na parisukat, kulay itim. Parang gilutin na naman. O ano kaya ito? Sandali, may mga pahina doon. Libro ba ito? Totoo ba? Ano ito? Hindi ko maintindihan. Parang kakaibang nakakatakot na libro. Asistente tubig. Grabe, may dugo rin ito. Ano ang nakasulat dito? Codex Umaram? Kakaiba at nakakatakot. Parang simbolo ng mangkukulam. Mga pare, sa seryeng Wednesday nabanggit ang aklat ng mga anino na naging sanhi ng maraming problema niya. May mga paglalarawan dito, mga orasyon, may mga nakasulat dito sa Ingles. Hindi ko maintindihan, sandali lang. Baka mga orasyon ito nakasulat dito kung paano gawin ang mga ritual. Ayan na naman ang uwak. Sabi ko, sa kulam at paggaway, konektado lahat sa itim na uwak. May nakasulat dito sa isang hindi maintindihang wika. Lahat ito ay may kinalaman sa itim na mahika, mga pare. Mga orasyon ito ng pangkukulam na naglalarawan ng itim na mahika. Mga ritual na posibleng sinusubukan gawin ni Wednesday. Maaaring nakatawag siya ng kung anong nilalang, isang hayop o demonyo, at yun ang umatake sa kanya. Ganun ang nangyari. Nakalagay dito ang witchcraft, ibig sabihin ay pangkukulam. Sabi ko na sa'yo, ito ay aklat ng itim na mahika. Maaaring ito ang aklat ng mga anino na posibleng magdulot ng problema. Maaaring itong nilalang na ito ang umatake kay Wednesday. Siya ang tumawag dito, isa itong itim na demonyo at siya nga ang umatake sa kanya. At kaya naman natagpuan natin ang aklat na ito dito, hiwalay sa kanya. Hindi na ako nagtataka sa nangyaring ito, pero gusto ko pa ring maintindihan ang sumunod, kaya ihahagis natin ulit yung magnet. Alam nyo, mas maingat kong tiningnan ang aklat na ito kahit na siguro hindi ko dapat ginawa yon dahil ito ay ipinagbabawal na aklat ng Salamangka at dito inilalarawan ang ilang mga lugar. Mga espesyal na lugar na kailangang puntahan para makahanap ng kung anong nakakatakot doon o kaya'y magsagawa ng mga ritual ng Salamangka. O, pag-usapan na lang natin yan mamaya. Hindi naman ako pupunta ron kasi nakakatakot at nakakakilabot talaga at parang lahat ay may kinalaman sa Salamangka. O baka pupunta ako. Hindi ko alam, hindi malinaw. Sige, may nahuli ulit, mabigat pero ayos lang.
Hinahatak. Hinahatak ko na ang mabigat pero siguradong may nararamdaman akong nakadikit sa magnet ko. Ayon, ayon, kita na nga siya. Teka, ano to? Parang bungo ba? Mga pare, grabe, mga, parang bungo nga. May nakatusok pa dito sa bungong to na ganitong bagay. Alam nyo ba kung anong tawag dito? Ang tawag dito ay Morgenstern. Tingnan nyo, posible rin na ito ay kasangkapan ng pagpapahirap. Parang nakakatakot na nilalang ito. Ibig sabihin, posible na si Wednesday gamit ang nakakatakot na aklat ng mahika ang tumawag sa nilalang na ito. Tingnan nyo, halos pareho ang hugis ng bungo. Maaaring isa itong demonyo. Kasi hindi siya tao at hindi rin siya hayop. Tingnan nyo ang nilalang na yan, totoong parang demonyo talaga. Ginamit niya ang sandatang tinatawag na Morgenstern. Napansin din namin na mahilig si Wednesday sa mga gamit ng pagpapahirap at marami siya nito. At malamang napigil ni Wednesday ang nakakatakot na nilalang na ito gamit ang Morgenstern. Pinaikot niya iyon at pinukpok sa ulo nito. Grabe. At tingnan niyo ang creepy ng kalawangin na kadena. Ang dugyot at pangit ng nilalang na ito. Puno rin siya ng pulang mantsa ng dugo, mga pare, tulad ng lahat ng iba pa. Kaya posible na hindi dugo ni Wednesday ang lahat ng ito, kundi dugo ng nilalang na ito. Mas sinuri ko ang mga salamangka at paglalarawan ng mga lugar na dapat puntahan, kahit bawal ang mga librong ito. Itim na mahika ito, nakakatakot at nakakakilabot. Inilalarawan dito ang mga lugar na pinaglibingan ng iba't ibang nakakatakot na bagay na posibleng may kaugnayan kay Wednesday. Pumunta rin si Wednesday sa mga lugar na iyon dahil may access siya sa librong ito. At napagtanto ko rin na ang bag na ito ay kanya rin pala. Inaral ko ang mga bagay na nasa loob nito at naintindihan ko kung saan talaga siya pupunta. Nalaman ko rin kung bakit talaga siya pumupunta doon. Mga tol, hindi ko talaga pwedeng ipakita sa inyo ito dahil nakakatakot at nakakakilabot. May kaugnayan din ito sa librong aklat ng mga anino na naglalaman ng itim na mahika. O, gets mo na? Magkakaugnay lahat ng natuklasan. At tama ako sa teorya ko kay Wednesday sa totoong buhay.
Oo nga, parang kapanipaniwala naman. Pero doon mo nahanap yung libro na may mga koordinado.
Oh.
Ayan, kung pupunta ka doon at makita mo lahat, handa akong bigyan ka ng singko. Pero sa ngayon, wala pa ako.
Oh, mga tol, narinig nyo si Antoka? Ano opinion nyo? Naniniwala ba kayo sa akin? Okay, Anton? Ibig sabihin, posible ba na totoo lahat yon o hindi? Oo nga, talagang depende sa... Kapag marami tayong views sa video na to, pupunta talaga tayo doon para alamin ang mga sikreto ni Wednesday sa totoong buhay. Kaya mag-comment, like, at subscribe na sa channel para updated kayo. Ikaw, naging produktibo ba ang araw mo sa trabaho? Oh, antok.
Sa palagay ko, nakuha ko lahat ng kinita kong pisang libo at tatlong daan ngayon.
Wala ako nun. Gusto ko nga sanang kumita ng limang libo sa'yo.
Oo, siya na.
Oh, ayan, nagkasundo na tayo dyan.